So ayan mga idol, bali uh, malakas yung ulan na bigay ni Agton. Kaya ang ginawa namin, ayan kung nakikita nyo, napakarami naming nahuling palakang bukid. Ayan, kita nyo, nasa halos walong kilo yan nahuli namin ng kasama ko. Ayan, napakarami talaga. So mat- matutuwa ka habang, habang nagpapaulan ka. Makikita mo sila. Pero gabi yan mga idol, ha? Gabi yan hinuhuli. Kaya nakahuli kami ng ganyang karami kasi gabi. Habang umuulan, gumala kami, kaya nilalamig kami. <laughs> Ayan. Yes, pero syempre nakakatuwa naman na yung ulan, yung ulan na bigay ni Agton ay nagbigay sa mga taong katulad namin ng ah, biyaya, biyaya ika nga yan. Pero alam nyo ba mga idol na ang palakang bukid ay napakamahal sa merkado ngayon. So ayan. So maglilinis na kami.
Sumuko, suko, suko na, suko, ayaw daw.
Ayan. Isiya. Ayan, suko na daw.
Suko na daw, suko.
So magkakatay kami para gawin namin uh, adobong palakang bukid.
Ay!
Okay, so
Yan ang bullfrog na sinasabi nila, oh.
oops, ii, lalaki. Ang laki ng kinatay ng inano niya. Okay, so bali ang gagawin namin is uh, fried uh, palakang bukid and syempre adobo. Yun ang pinakamasarap na luto dyan. Para, oops, natalon pa. <laughs> Okay. Marami talaga yan. Bali mga mga two kilos yung kakatayin namin na yan. Pero siyempre ano rin, uh, mabusisi rin magkatay ng palakang bukid. Ayan o, ang dami, di ba? Yeah, ayan na. So ayan na, babalatan natin. Ayan. So ganun lang kasimple magbalat. Eh, expert kasi yung ano ko eh, yung kasama ko nagbabalat niyan. So, para mabilis palang balatan yan, uh, kailangan mo ng abo. So okay, ayan na. Kapag luto na kami ng adobo. And syempre, meron din kaming nilutong uh, fried with frying mix. Fried uh, palakang bukid. Okay, ayan. So, tikman natin. Tikman natin kung masarap. Okay, so dyan na rin nagtatapos ang aking video mga idol. So, titikim lang muna tayo. Okay? Oop. Wow, mukhang masarap nga.
Ayan. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Habang kumakain tayo, ayan. Salamat, salamat sa inyong panonood. Bye-bye!